Hello, hello guys, good evening. Eto, kakarating ko lang galing sa trabaho at hindi ako naka-uniform ngayon kasi Sabado. So ito nga, pataas na ako guys sa aming hagdan. Napaka ano, pumapayat yata ako ng dahil dito sa hagdanan na ito. Alam nyo ba na <laughs> stress ako dito. So yan no, grabe ang dumi ng room ko. Hindi pa ako nakalaba guys. Grabe ang dami kong labahan dahil, dahil sa nagkasakit nga ako. So hindi ko naayos yung mga damit ko. Basta yung mga damit ko nandyan lang sa baba at saka ito yung flower na binigay ni Tanda sa akin. So ito yung ano guys no, binigay niya sa akin na uh, carrot siya na bear. Hindi, hindi ko alam bear. Hindi naman siya bear, pero carrot siya na toys na kutso na. Basta ganyan, hindi ko alam na anong first time ko kasi mabigyan-bigyan ng mga ganyan char. So yan guys no, grabe ang gulo ng aking kwarto. Kaya ito, maybe okay na ako is kailangan linisin ko ito. Tapos yun nga, balak ko ngang maglaba ngayon. Labahan ko lahat ng damit ko kasi may mga uniform din ako na hindi nalabhan, 'di ba? So yan guys no, maglalaba tayo ngayon. Pati yung ano ko, yung punta ng unan ko is lalabahan ko kasi para maalis yung sakit no. Kailangan malinis tayo. So yun nga guys, maglaba nga ako pero hmm, may naglalaba pala. So binalik ko na lang yung labang ko at saka inayos ko na lang itong aking lagyan ng flower char. Kasi kahapon kasi gusto namin magbili ng base, flower base. Pero napakalaki ng mga flower base doon. So yan na lang, sabi ko bahala na si Batman. Uy, ako na lang magawa-gawa ng mga flower base doon sa aking bahay, char, aking room, ganyan. So binilhan niya ako ng ano, vape guys. Di ba may ubo ako, tapos binilihan ako ng vape. Parang tanga rin tong hitanda na to, char. Joke lang, uy, tanga. Kumakatanga. <laughs> So yan guys, no. Ito yung shoes na binili niya sa akin. Super ganda. Bet na bet ko, kaya binili ko na lang. Ayaw ko nga magpabili sa kanya kasi yun nga, ayaw ko magpabili. So yan, na ano, nagustuhan ko lang yung necklace necklace na yan na mga abubot-abubot no. So yan guys, tiyan naman yung aking room. Tapos yung labhan ko, tiyan nyo naman, nilagay ko na sa sako, char, sako. Sa cellophane na malaki para ano, para hindi siya mag ano no dyan na baba. Mag, alam niyo na, disturbo dyan na baba, oy. Ay nako, nitong nakaraang araw kasi so wala talaga ako sa mood at saka may sakit ako kaya hindi ako nakalabat. Parati may naglalaba yun. So ngayon, ay to the linis-linis naman ng person. Alam niyo ba sa baba ng kwarto ko sa bed kong yan, ang daming buhok. Nako, alam niyo naman kapag nagpapa, ano ako, nagpa-plans ako ng buhok is nalalagas talaga yung buhok ko. Tapos yun yung pinakagusto ko, yung binigay niya sa akin na carrot siya na, hindi ko alam anong tawag nga dyan. Carrot siya na parang unan, ganun. Is napakaganda, ang sarap yakap-yakapin pag matutulog ka, ganun. Kasi napakalambot niya. So yan guys, no, hindi mo na ako mag-ayos ng bahay ngayon kasi alam niyo na, pagod ako galing sa trabaho. At kain pala tayo. Chicken ko konti lang guys. Nilagyan ko lang yan siya ng ano, nilagyan ko lang siya ng mushroom. So Masarap na yan, <laughs> oy. Basta ako lang naman ang kumakain, oy. Masarap na para sa akin. Pero masarap talaga siya guys, walang halong biro. Char! So yan guys, no. Halika kayo, kain tayo. Thank you very much pala sa lahat ng nag-follow sa akin at sa lahat, lahat na nanonood ng aking video. Sorry, hindi ako, hindi na ako nakaka-upload kasi nga last time is may sakit ako. Ngayon is upload upload tayo guys. So yan guys, no. Thank you very much. Ingat po kayo lahat and mabuhay sa lahat po ng aking mga viewers yan. Maraming maraming salamat po. Thank you. Diba? Ang lalaki ng ano. <laughs> Thank you.